Sinalakay ng mga otoridad ang isang POGO Hub. Dito naman po yan sa Porac sa Pampanga. Iba pa ito doon sa Bamban dyan sa Tarlac, ha. Ayon kay Winston Casio, tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, sangkot umano ang POGO Hub sa iba't ibang krimen tulad po ng human trafficking, sex trafficking, pananakit, torture, kidnapping at iba pang mga scam activity.
May mga tinotorture dito, pinapalo ng mga baseball bat at mga pinagtatatadyakan dito. Meron tayong isang video ng isang di umano babae na pinagsasayaw dito at pinagpapasapasahan ng mga boses.
Hindi makatao, no pare?
Ginagamit siya sex- sexually. We're hoping na naku- na-rescue namin dito yung, yung subject naming babae. Siya po ay binibenta, binibid online.
Mm-hmm.
So, uh, at yun na nga po, pag kung sinong nanalo sa online bidding, siya ang makaka-avail sa sexual services niya at any given time.
Ano yun? Matindi. Binibenta, binibenta pare. Sexual services. Wow. Oh my.